Okay, ako na. We listen and we
And we don't
And we don't
don't judge.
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 Okay. Uh, Mama, pag pinapagalitan mo ako, nabibwisit ako <laughs> sa'yo. We listen and we don't judge.
We don't judge.
Ako na?
Ay ko.
Mm-mm.
Malalait na yun.
Hindi. Ang totoo niyan kasi, Yana, meron ang totoo mong nanay. Kaibigan ko siya dati.
<laughs> Mama?
Tapos, lumapit lang siya sa akin dahil nung time kasi na yon, madami akong pera, wala siyang pambili ng gatas mo.
Ang sabi ko pa
Kaya inano niya, inano ka niya sa akin, ibiniling ka niya sa akin. Kaya nga na-late yung registration ng birth certificate mo kasi actually wala ka talagang pangalan.
No, ano pangalan ko? Blanco.
You listen and we don't judge.
Blanco lang.
Wait, manahimik ka lang. Tapos na.
Seryoso ba?
Tapos na.
One, two, three, go.
<laughs> We listen and
We listen and we
Listen and we don't
we don't
don't
judge.
judge.
judge. Alam mo ba, Yana?
Ako na naman yung portillo <laughs> itong mga to.
Nung nasimula na ng ano, nalaman ko nga, nung baby pa ako nun eh. Tapos ano, nakita ko ito nung di kita kamukha no. Tapos nakita ko yung totoong mama mo.
Mama, hindi.
Kamukhang kamukha mo yung totoong mama mo. Tapos yung pag, tapos parang napipilitan pa nun si mama na kunin ka kasi dapat nga lang kami dalawa nga lang ni Kuya to eh.
Okay na kayo? Tapos na kayo?
We listen and we don't judge.
Tapos na kayo manlait? Okay. We listen and we don't judge.
We don't judge.
Alam mo, Ate Jenny, no ano, ano ba yun? No, wala akong gamit dati, di ba? Ano ba yun? Di ba dati nag-iipon ka ng pera?
Mm.
Tapos kinukuhaan kita ng pera.
Oo, mangyayari.
Tapos yung nag-ipon ka ulit, di ko na kinuha. Syempre, mabait na ako nun eh. Tapos, biglang nawala yun, di ba?
Mm-mm.
Kasi tinago ko eh. Binenta ko yung alakansya mo. Tapos yung inutang ko sa mga, ay inutang, inutang sa akin.
Paano mo binenta?
Tapos yung laman ng alakansya mo, eh, pinabili ka candy. Eh.
Ah, ganun.
Oo. Mami, huwag na kasi kayo.
We listen and we don't judge.
Wait, puro ka judge. Sabi mo, listen lang.
Okay, ma.
Ang totoo niyan, Yana.
Wala naman, si ate naman!
<laughs> Ang totoo niyan kasi, Yana, kita mo, ikaw lang ang malayong mukha sa amin.
Kahit ako, di ko tanggap na kamukha kita eh. Inuuto ko lang silang lahat, inuuto lang kita.
Mm.
Sabi ko kamukha kita, pero totoo niyan, hindi kita kamukha.
Hindi.
Hindi naman kulot buhok ko eh.
Hindi
Kulot si
Wala
naman din
Meme.
rin akong dimple.
kulot.
Kulot si Meme, dimple si mama ko.
Eh, ampon din yun eh.
えええええええ。
Parehas kayo ampon. Ah, kasi mahilig nga kami ng pamilya namin, mahilig mang ampon.
Mm.
Ang gwapo si ko.
Kaya pala ang laki ng buong pamilya mo.
Ngayon, na-meet ko yung mm, na-meet ko yung totoong nanay mo ulit. Nag-meet kami. Kukunin ka na daw niya.
Kailan? Sino? Sino nanay ko?
Kaibigan ko nga.
Sino? Chat.
Barkada ko dati.
Mm-hmm. Kukunin ako.
Si Xiao.
Bombastic side eye. Criminal offensive.
Si Xiao. Si Xiao Xiao.
Mm, si Xiao.
Yung malaki. Ah!
Yun ang, yun, yun ang totoong nanay mo, si Xiao. Ipapakilala ko siya sa'yo. Puntahin ko dito yun.
Paampon niya na lang kay Mama Bridget.
Ha? Ampon na nga kita, ipapaampon pa kita.
Ampon niyo. Paampon niyo.
We listen and we don't judge.
Ako na naman to.
Ikaw na. Ako na? Ikaw na, tama.
Ikaw.
Ay, ikaw.
Ay, ako na ba? We listen and we don't judge. Mama, alam mo ba, ma?
Alam mo, ako lang naman eh.
Ano mo ba si ano, ma? Ang daming sekreto niya. Ano, ang dami siyang <laughs> madami siyang sinasabi about sa'yo mo. Ano, pag sabi niya, pinapagalitan mo siya, sinasabi niya na sa akin na ano, alam mo si mami, ayoko na kay mami kasi palagi na lang daw, palagi niya na lang ako pinapagalitan.
Eh, ganun talaga pag ampon.
We listen and we don't judge.
Do.
Ayoko na sumali eh. Ampon ako eh.
Game. Yana, game. One, two, three, go.
Buti nga, ampon ka eh.
Hindi.
Tinuring kang anak, di ka pa magpasalamat.
Go. We listen and we don't judge.
Hmm, ikaw na yan ah.
Ano ang sasabihin ko? Ay, nag-iisip pa ako. Mami, alam mo, hindi ako ta- hindi ako agree na asawa mo si Daddy.
<laughs> Lagot ka sa
Joke lang. Joke lang. Joke lang.
Okay, we listen and we don't judge. <laughs> Dinamay mo pa talaga yun ah.
We listen. Sabay, sabay.
And we,
One, two, three, go. We listen and we don't judge.
we listen and we don't judge.
<laughs> Bye-bye! <laughs> Tapos na yun.